Naa na pod mi sa daplin sa baybayon mga idol kay mamukot man mi karon.
Wa ka hiring si kuan si Bai Ramon.
Si Bai Ramon absent karon mga idol kay nagpapustiso man sa iyang ngipon kay naa man kuno'y lumba sa kaon sa bakukang mga idol. Maunay umaabot nga kalingawan sa pista diri mga idol. Uy hala, gipangandaman day Bai Ramon manoy Cris TV. Oo, ko pisot paninguhaon niyang siya mo champion gyud. Unya ako silang gipangutan na kung si Bai Ramon wala ba yang over.
Am ka to mga over.
Sayang kayong wala kakuyog si Bai Ramon. Makakilaw unta tog labas kayo mga idol. Si Migo ko po dadalan to na kog kilaw nun.
Idol, mamukot mi diri. Naa na sang tropa na to. Sus.
Oy, adjud palabi og inom manoy Cris TV kay delikado jud ka.
Ako asawa. Basinog.
Adto jud ka katulog sa gawa sa inyo. <laughs>
<laughs> Pero magpalit mig tuba dito ron. Pam ko ex Bai Ramon.
Ah, lami kay nang tuba manoy Cris TV.
Na ay na masol ba? Oh, na daplin.
Uy hala, nganong naa man sa daplin sa baybayon na masol manoy Cris TV? Oy, ang mga isda kuno ing kupisot hadlok man lumos. Kay medyo ang panahon ra ba karon bawd-bawd.